Sa mga unang taon ng simbahan, may isang lalaking kilala hindi dahil sa kanyang kapangyarihan o kayamanan, kundi sa kanyang puso. Ang kanyang pangalan ay Barnabas, na ang ibig sabihin ay anak ng pagpapayo o anak ng pagpapalakas. At tunay nga ang kanyang pangalan, sapagkat sa bawat hakbang ng simbahan sa gitna ng takot, pang-uusig at pangamba, si Barnabas ang nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga nangangailangan. Si Barnabas ay mula sa lungsod ng Kipros at kilala sa kanyang kabutihang loob. Hindi siya nagtatago sa dilim, hindi siya natatakot na tumulong, at higit sa lahat, pinipili niyang makita ang kabutihan sa puso ng bawat tao. Nang unang makita niya si Saul, ang dating taga-usig ng mga Kristiyano, maraming tao ang nag-alinlangan. Paano nila tatanggapin ang isang kalaban na puno ng galit at kasaysayan ng pag-uusig? Ngunit si Barnabas, sa kanyang karunungan at pag-unawa, ay nakita ang liwanag sa kalooban ni Saul at siya ang nagdala sa kanya sa mga alagad, ipinakilala at pinayuhan. Dahil sa kanya, nagkaroon ng bagong pagkakataon si Saul, na kilala na ngayon bilang Apostol Pablo, upang magpatuloy sa kanyang misyon. Hindi naglaon, naging kasama ni Paul si Barnabas sa kanyang unang paglalakbay misyonero. Sila ay lumakad mula lunsod hanggang bundok, mula baybayin hanggang bundok, ipinangangaral ang salita ng Diyos. Sa bawat bayan na kanilang marating, may mga tumatanggap at may mga tumatanggi. May mga nanglaban, may mga nagpakita ng kabutihan at may mga nagbukas ng kanilang puso sa Ebanghelyo. Ngunit sa kabila ng lahat, si Barnabas ay laging nagbibigay ng lakas kay Paul. Siya ang kasangga sa pag-asa, kaagapay sa pagdarasal, at kasama sa bawat hamon na kanilang hinarap. Sa Listra, nakilala nila ang isang batang lalaking bulag sa paningin, ngunit bukas sa pagtanggap ng salita. Nakakita sila ng kabutihan sa puso ng mga tao at ginabayan sila sa bawat hakbang. Sa ibang pagkakataon, may mga taong nagduda sa kakayahan ni Paul. Dito pumapasok si Barnabas, hindi upang palakasin ang sarili, kundi upang palakasin ang iba. Siya ang nagbigay ng tiwala, nagbigay ng lakas sa panghihina, at nagsilbing ilaw sa madilim na sitwasyon. Sa katunayan, si Barnabas ay hindi lamang kasamahan, kundi guro at halimbawa ng pagpapalakas sa pananampalataya.
Ang buhay ni Barnabas ay nagpapaalala sa atin na minsan, ang pinakamalaking misyon ay hindi lamang sa pangangaral ng salita ng Diyos, kundi sa pagpapalakas ng kapwa sa kanilang pananampalataya. Ang simpleng salita ng encouragement, ang simpleng pagtulong sa tamang oras, at ang pagtitiwala sa kakayahan ng iba ay may kapangyarihan na magbago ng buhay. Tulad ng sinabi sa Hebreo 10:24, "At tayo'y mag-isip sa isa't isa upang tayo'y magpasigla sa pag-ibig at sa mabubuting gawa." Si Barnabas ang halimbawa ng talagang nagpapasigla sa kapwa, hindi para sa sarili, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa bawat paglalakbay ni Paul, si Barnabas ang naging kasangga sa pagtuturo, sa pagdala ng ebanghelyo, at sa pagharap sa takot at pagsubok. Mula sa Antioch hanggang sa iba't ibang lungsod, sila ay nagturo, nagpalakas, at nagpakita ng halimbawa ng tunay na pagkakaibigan sa pananampalataya. Kahit sa huli, nang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa isang misyon, ipinakita ni Barnabas ang kabutihang loob, pamamagitan ng patuloy na paghikayat at pagmamahal. Kaibigan, marahil may mga pagkakataon sa buhay na ikaw ay nanghihina, natatakot o nagdududa. Ngunit ang kwento ni Barnabas ay nagpapaalala sa atin na may mga tao at higit sa lahat, ang Diyos na handang magbigay ng lakas, gabay at encouragement sa bawat hakbang. Tulad ng ginawa niya kay Pablo, ang simpleng kilos ng pagmamahal at tiwala ay maaaring magbukas ng bagong buhay at magbago ng direksyon ng isang tao. Sa bawat araw, kaibigan, magpakita ka rin ng katulad na pagmamahal at encouragement. Marahil hindi mo alam, ngunit ang iyong salita, kilos o simpleng presensya ay maaaring magbigay ng liwanag sa madilim na bahagi ng buhay ng iba. Ang kwento ni Barnabas ay hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa atin, sa bawat pagkakataon na maaari tayong maging ilaw at lakas sa kapwa. Maraming salamat sa pakikinig ng kwentong ito. Huwag kalimutang please follow at subscribe para patuloy na makasama sa mga kwentong magbibigay inspirasyon, lakas at pag-asa sa bawat araw. Panatiliin mong bukas ang iyong puso at hayaan ng Diyos na gabayan ka sa pagpapalakas sa iba gaya ni Barnabas. Hanggang sa muli!